Hello Eighteens! Welcome back to my channel. Patuloy pa rin ang kasikatan at pagiging trending non-stop ang trendsetter na Moonlight dahil trending ito sa music chart ng Japan hanggang ngayon. O diba talagang bongga ang uh, collaboration ni Terry Zhong, Ian Asher at S B nineteen sa Moonlight dahil hanggang ngayon trending pa rin at pasok, pasok na pasok sa music chart ng Japan ang Moonlight na song collaboration ng uh, ilang singers at uh, music producer sa mundo tulad na lamang ni Terry Zhong at Ian Asher na nakipag-collab sa S B nineteen para gawin ang kantang Moonlight. At heto nga sa Japan, patuloy ang pagiging trending non-stop at nakapasok palagi sa music chart ng mga Hapon. Kaya naman maraming salamat at congratulations S B nineteen sa pagiging trending ng kanta ninyo at uh, pasok sa music chart sa Japan.